So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ulit ng ano, maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo. So hindi ko na ilalagay dito kung sino yung nag-comment ha. Kasi simula kasi naggawa ako ng video sa about sa Iglesia ni Cristo, about sa rules and regulation nito, at about kung ano ba talaga na about talaga sa Iglesia at kung bakit hindi sila kayang bayaran ng kahit na sinong politiko. Kasi may nag-comment sa akin doon na bayaran daw yung mga namamahala sa Iglesia ni Cristo. So, ang maipapayo ko na lang doon kapatid, kasi ako bilang dating Iglesia ni Cristo at <clears throat> kung may ebidensya ka, ipadala mo sa pamahalaan ng Iglesia ni Cristo at iulat natin kung sino, i-report mo kung sino yung nangungurap na yon. Sigurado, sinisiguro ko sa iyo na titiwalagin lahat yan ng iglesia, ng pam- tagapamahala ng iglesia. Kasi hindi talaga kinukonsinti ng iglesia ang korupsyon. Kaya masabi ko sa inyo, one hundred percent hindi nyo talaga kayang bayaran ang Iglesia ni Cristo. Hindi nyo kayang suhulan ng pera ang Iglesia ni Cristo. Alam nyo ba kung bakit? Kasi ang, ang Iglesia ni Cristo ay na, ang batas ng Iglesia ni Cristo ay naayon sa Biblia na walang kapakapatid, walang kamag-anak, walang magumagulang, basta't lumabag sa aral ng sa aral at salita ng Diyos, ititiwalag at ititiwalag yan na naayon sa Biblia.